Hi guys! Yung video po natin sa araw na ito, papakita ko naman sa inyo kung paano bumata yung mga tanim namin na talong. Panoorin nyo to guys, simula umpisa hanggang dulo at sigurado po ako na meron kayong matututunan dito. Tara guys, panoorin natin to. Ayan o, nakita nyo yung talong na yan guys. Diba ito yung mga pinapakita ko noong mga nakarang araw. Ayan, yung katabi na yan, yung mga medyo bata. Ito naman yung Um, yung mga matataas na, yung pinapakita ko sa inyo. Ito na yung ginawa namin guys. Ayan oh. Uh, pinabata na namin, pinutol na siya. Ayan oh.
Pwede na!
Ganyan guys, kung gusto nyong bumata yung mga uh, mga talong ninyo, uh, puputulin yun guys, ganyan. Tapos dapat uh, mayroon kayong pang-abono nun guys. Pagkatapos nyo putulin ng ganyan, uh, kung halimbawa katulad niya medyo basa, patuyuin nyo lang ng dalawang araw. Pagkatapos aabonuhan nyo yan guys, para uh, bumata siya. Ibig sabihin parang ganun guys sa kabila, ayan oh. Parang tao din yan guys. Kapag ka mahaba na yung buhok, kailangan mong gupitan.
Wow naman!
Ganyan ang nangyari sa uh, mga tanim namin na talong.
Wow! Wow!
Med, uh, medyo hindi na maganda tignan, sobrang taas na. At saka kumbaga sa tao medyo matanda na, kaya kailangan nyong putulan yan guys para uh, magmukhang bata. Ganito lang ang gawin nyo guys, pero siguraduhin nyo ang pagputol nyo ganito. Ayan o, nakita nyo yung pagkaputol, malinis, walang sugat. Kita nyo yan guys. Ayan o, ganyan dapat pagkaputol nyo ha. Ah, huwag nyong susugatan, baka kasi masugat yan, putulin nyo lang ng putulin. Hindi po. Ginagamitan niya ng cutter. Ah, yung talagang pangputol niyan guys, mayroong pangputol niyan na nabibili. Dapat ganyan, maganda ang ah, pagkaputol. Hindi yung basta-basta nyo lang puputulin, yung kakamayin nyo ng puputulin, hindi po ganun. Dapat meron kayong pangputol talaga, yung pangcutting para maganda yung ah, pagkaputol at hindi magkaroon ng sugat, yung may ano-ano dito, yung may balat. Hindi po ganun. May, may posibilidad po kasi na mamatay pagka ganun guys. Ayan, mayroon ng mga lumalabas guys oh. Kita niyo yan.
Ah, magsusuwi uli yan eh. Magkakaroon uli ng mga sanga-sanga dito yan guys eh. Ayan nga, babata nga siya, babalik siya sa pagkabata. Kasi nga, ah, naputol nyo na, na-trim nyo na, ayan oh. Ayan. Hanggang dun yan guys, lahat ng talungan namin, pati yung talong doon sa baba. Ayan oh. Yung mga talong dyan na malago, wala na. Tinrim na namin lahat yan guys. Ayan, yung ganyan guys oh. Tingnan nyo, ayun oh. Ayan oh. Di ba? Ganyan guys, kung gusto nyo pabatain yung ang mga matatanda nyo na natalong. Ayan oh. Pinutol na namin yan hanggang doon oh. Itong kabila. Ayan oh, ayan. Di ba guys? Ayan oh, yung kabila oh. Ito yung talong na pinapakita ko sa inyo na malalaki na. Yung sabing, sinabi ko sa inyo na puputulin namin. Ito yung katabi. Ito naman yung dating malalaki na, na matataas na talungan. Ayan ginawa namin guys oh. Ah, magsusuwi kasi yan, babalik sa ano yan, ah, magiging mura yan, magiging katulad dun sa kabila guys. Ayun oh. Pero dapat pagka gumawa kayo ng ganyan, meron na kayong pang-abono guys. Para ah, lumabas agad yung mga, ayan, katulad niyan guys. So, ayun oh. Ayan oh, may bulaklak na lumabas oh. Di ba guys? Para lumabas agad yung mga, uh, mga dahon-dahon sa mga gilid. Ganyan lang guys magpabata ng mga talong. Kapag ang talong nyo malalaki na, matatanda na, ah, puputulin nyo lang guys. Ayan. Ganyan lang ang gawin nyo guys. Babalik at babalik yun sa uh, pagkabata. Mamumunga siya ng maganda. Ah, magiging ganun guys oh. Ayun sa kabila, tingnan nyo tong kabila. Ayan oh. Magiging ganyan yan guys. Ayan guys, hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na ito. Sana mayroon kayong konting natutunan sa video na ito guys.